Tinawanan lang ni Senadora Imee Marcos sa naging pahayag ni House Speaker Martin Romualdez na ceasefire at walang bastusan matapos na banggitin sa pagdinig ng senadora na walang gamot sa kakapalan ng mukha mo na tila tinutukoy ay si Romualdez. Aniya ni Imee, si Romualdez naman ang nagsabi na walang pake ang Senado sa People's Initiative at siya ang nag-umpisa ng lahat ng gulo. Dagdag pa ng senadora na ginawa niya ugali ng speaker at umiiyak na ito.
<laughs> Nakakatawa. Ceasefire daw. Wala daw bastusan. Eh, siya naman ang nagsabi, walang pake ang Senado. Ayan. Siya nag-umpisa. Nung inugali ko yung ugali niya, umiiyak siya. <laughs> Yun lang.
Nauna nang binanggit ni Imee sa pagdinig kanina na walang gamot sa kakapalan ng mukha mo. Bago ito nasambit ng senadora sa pagdinig, kanyang inihambing ang People's Initiative sa isang sakit na kapag ginamot at nawala na ang sintomas, ay ihinto na ang gamot na akala ng iba ay magaling na. Hanggang sa isang araw, lilitaw ulit ang sakit na isa ng malakas na karamdaman at bago maagapan, huli na ang lahat. Aniya ni Marcos, maaring masaya tayo ngayon dahil akala natin ay nagpahinga na ang usapin sa People's Initiative ng Kamara. Subalit hanggat hindi aniya tuluyang mahihimlay, babangon muli ito na magiging multo. Ipinakita pa sa naturang pagdinig ang video ang aniyang karamdaman na mabilis na naipakalat sa pamamagitan ng pagtatanga sa kapwa, paglulustay sa salapi at pagsisinungaling ng matatakaw na opisyal. Iginiit pa ni Marcos ang sakit niyan ang papatay sa demokrasya. Babala pa ng senadora na kung sino man ang magsasabi na walang pake ang Senado, isa lang ang kanyang masasabi na walang gamot sa kakapalan ng mukha mo na tila ang tinutukoy ni Senadora Marcos ang pinsan na si House Speaker Martin Romualdez.
Gitan ng pantatanga sa kapwa, paglulustay ng salapi, at pagsisinungaling ng matatakaw na opisyal. Yang sakit na yan ang papatay sa demokrasya. At ang sino man magsabi na walang pake ang Senado sa usaping ito, isa lang ang masasabi ko, walang gamot sa kakapalan ng mukha mo.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.